Yun yung unang-unang malungkot na pangyayari sa buhay ko nung nagkaroon ako ng asawa. Yun lang. <laughs> Itinatawa-tawa lang natin ngayon. Pero nung mga panahon na yon, grabe, grabe yung iniyak ko. Naglulupasay talaga ako sa sahig. Tapos, ang bait pa rin ni Lord sa akin. Ang bait ni Lord sa akin kasi tinulungan ako ng mga kasamahan ko. Tinulungan ako ng mga co-workers ko para makauwi. Kasi hindi ako pwedeng umuwi pag hindi ako magbabayad ng cash bond. So, kailangan ko magbayad ng cash bond. Nung panahon na yon, kung tutuusin, ang liit lang ng cash bond. 3,000 riyals lang ang cash bond. Pero wala akong 3,000 riyals nung mga panahon na yun. Kasi ang liit-liit lang ng sahod ko nung second job ko. So, dahil God is good, tinulungan ako ng mga co-workers ko, nag-ambag-ambag silang lahat ng tig 100 riyals para makabayad sa opisina. Tapos, yung ate ko, that time, buhay pa yung ate ko, nasa Amerika. Siya naman ang tumulong na ibili ako ng ticket para makauwi ako. Kasi nung panahon na yon, grabe yung sahod ko, 1,500 riyals lang. Yes, dear Charo, nung unang panahon, nung ako ay nawalan ng asawa. So, nung nangyari yon, ang ate ko, tinulungan niya ako, binigyan niya ako ng pambili ng ticket. Nakabili ako ng ticket. Mahal pa yung ticket mas mahal pa yung ticket kaysa binayad ko na cash bond. Tapos ayun na nga, nakauwi ako. Nailibing namin siya. Nagstay ako ng isang buwan. Siyempre, anak ko, nung mga panahon na yun, yung anak ko 8 years old pa lang. So, nagstay ako doon. Tapos bumalik. Tapos, ganito na ang nangyari. May second, tapos may third. <laughs> Sa susunod ko na ikukwento yung second. <laughs> Isa-isa lang muna. Ikukwento ko yung sunod na second story ng ano ko, ng aking love life. <laughs> And I thank you. Bye, Charo Santos. <laughs> Kasi ayoko masyadong ano, baka sinasabi, baka iniisip ni Mr. Chinito, <clears throat> dahil masaya akong tao, <clears throat> dahil lagi akong masaya, siguro wala akong mga hindi magandang karanasan sa buhay ko. Pero ako na, ako ang pinakamaraming naranasan sa buhay. Pag-ibig sa buhay, may asawa, bilang anak. Alam nyo ba kung ilan kaming magkakapatid? Bilang anak ng nanay ko, ako ang number 11. Number 11 ako sa numbers ng anak ng nanay ko. So, ako na ang pinaka may maraming karanasan sa buhay ko. Kasi sabi mo, very energetic ako. So, gusto ko lang ipakita yung side ng buhay ko na hindi masyadong energetic. <laughs> Meron pa din parte ng buhay ko na hindi masaya. Pero, dahil positive akong tao, dahil napaka-positive. Oo, Day. Day, 14 kami, Day. 14 kaming magkakapatid, Day, kung hindi mo na itatanong. Number 11 ako, 14 kami. Dahil ang nanay ko, Day, isang teacher. Dahil teacher ang nanay ko, ang galing-galing niyang magturo, Day. Kasi yung tatay ko, Day, mekaniko, ang galing magkumpuni ng tatay ko. So, nag-click ang isang mekaniko at ang isang teacher. Ang isa ang nagturo, ang isa ang nagkumpuni. Aba, nakabuo sila ng 14 anak, Day. Yun. Yun. Oo, Day. Yun ang nangyari sa buhay ko, Day. Dahil dyan, Day, kakanta na tayo. <laughs> Dahil lalayasan na ako ni Mr. Chinito. Travel and Hobbies TV, mega love shout out sa'yo dyan. Nagkukwento pa ako, tapos gusto na akong layasan ni ano. Gusto na akong layasan ni Mr. Chinito. Tingnan mo, ayaw niya na ako magkwento. Gusto na lang niya akong kumanta. Sige, anong request mo, Mr. Chinito? Sabihin mo na, anong request?